Hello guys, so yo, what's up guys? Ayan, uh, for today's vlog guys, uh, sa mga nagtatanong kung anong magandang gamitin o mas madali. So yung Facebook profile ba na naka-professional mode or yung Facebook page? So para sa akin guys, mas maganda po na gamitin ay ang Facebook page. No? So una, so unahin natin yung Facebook profile na naka-professional mode. So ang Facebook profile kasi guys, once na naka-turn on po yung professional mode ay isa ka ng ano, uh, content creator o digital creator. So ibig sabihin nun, mayroon ka ng community standard policy na susundin. So dati na hindi pa naka-turn on, so kahit ano i-post mo or i-upload, so hindi ka magkakaroon ng violation o restriction. So ngayon, naka-turn on professional mode ka na. So ibig sabihin nun, yung mga luma, yung mga nakaraan na na-upload mo, na po, na i-post mo, ay madidetect yun ni Lolo Meta, yung mga bawal na na-upload o na na-post sa inyong mga profile. So ngayon magtataka ka kung bakit kaka-start mo pa lang sa Facebook, sa Reels, nagkakaroon ka na ng restriction o violation. So dahil yon doon. At isa pa, uh, <clears throat> ang dis- disadvantage ay yung mga privacy natin. So once naka-turn on po yon, yung ating professional mode, ay automatic naka-public na po yung ating mga information, no? Kasi nga, ano ka na eh, digital creator ka na. So, yun po yung disadvantage sa profile. Pero ang naka-advantage naman doon, ay yung mga friends natin, ay lalo na yung mga kamag-anak natin, ay nakasuporta sa atin. Kasi nga sila yung mga viewers natin dahil siyempre sila yung mga friends natin sa, one, sa Facebook profile. At isa pa, advantage din dyan, yung mga friends natin, once na naka-turn on na po yung professional mode, ay automatic followers na po natin siya. Sila. So kung mayroon kang five thousand na friends sa Facebook profile, automatic na followers na po yun. So yun po yung advantage din doon. So marami pa dyan. So i-discuss natin yan. Then dito naman tayo sa kuan, sa Facebook page. So dito sa Facebook page talagang fresh yun. So wala kang violation kasi nga bago. So, kumbaga walang record po yun. So fresh na fresh. Kaya mas maganda po gamitin yun. Marami pong opportunity na mahil-, malinis yung ating page. So yan po yung ikinaganda noon. No, mas recommendable po yung page para sa akin. At base din sa mga sabi-sabi nila, sa mga napanood ko na mga <clears throat> nagsishare. No? So para sa akin, mas maganda ang page. Kasi nga pang ano talaga yun, kumbaga pang business or pang vlog, kagaya ng mga ginagawa nyo. So yan guys, kung napapansin nyo, yung followers ko dito sa aking <clears throat> uh, Facebook page ay fifty-seven followers pa lang. Pero yung views, ayan, tingnan nyo, Uh, naglalaro siya sa one hundred, uh, two hundred, five hundred, four hundred. Nagre-range siya sa two hundred to five hundred yung views. So imagine. So ganun po ka recommendable ang ating page pagka page po yung ginagamit natin. No? Then dito sa aking profile, meron tayong three point six K followers. Pero tingnan niyo po yung views, sixty, thirty. Meron ding two hundred, five hundred, seven hundred. Mababa lang kumpara doon sa Facebook page, di ba? Biruin mo, three point six K followers ka pero yan lang yung views nyo, di ba? So mas marami pa rin yung page, mas recommendable, no? So yun po yung advantage tsaka disadvantage, no? So depende pa rin sa inyo yan guys. So kayo pa rin ang masusunod kung anong gusto nyong uh, gawin or anong gusto nyong gamitin profile, page ba or yung Facebook profile na naka-turn on yung professional mode. So yun lamang guys, sana makatulong. Hanggang sa muli. Follow for more videos and tips. Bye!